Sabi noon ni Itay, gagawa ng bahay upang magkapatid, lahat ay mamahay. Bakit nang tumanda, tila baliwala, nagkakahiwalay? Ama na di ko na kilala ng tunay. Bilin pa ni ina, ang nagpapakumbaba, siyang pinagpala. Tila wala man o sino, nagpapakababa. Matakpan ba ito ng ginhawa at pera? Malaking tirahan na di matingala, di rin makatapak sa abamang lupa. Nalala ko pa, kawalan ng bahay. Ang pobre kong tiyahin sa amin gumabay. Kwartong palikuran doon ay humimlay, na magkakasama kahit pa may lumbay. Palipat-lipat nga parang paru-paro, kung saan dadapo, doon tumatambay. Wala man ang bahay, masaya ang buhay. Magkakapatid noon ay puno ng saysay. Ang kalong ni kuya sa baha na taglay. Di alintana, ulan ay sumabay. Kabataan lang ba ang dapat magsama? Magkakapatid ba wala nang pag-asa? Mangingibabaw ba galit pagdurusa? Porket ba malayo kami hiwalay na sa tinatawag na pamilyang nilikha? Lahat naman tayo ay nagsakripisyo. Kung wala rin kami, paano na ba kayo? Di iyan sa bilang ng inyong nagawa, datapwat ay pantay ang inyong pagpuna. Sa mahal kong sisi, hirap sa paghinga. Di alintana na may sakit na nga, laging binibigkas na kailangan pa niya magsikap sa inyo para sa pamilya. Di lahat ng oras ay malakas pa siya, di man nagsasabi na kamusta ka na ba? Kaya mo pa ba o dapat kaya pa? Wala mang aalok na damayan siya, bagkus pagsisisi, magkabilaan pa. Asan na nga ba si kuya, si ate? Mukhang si bunso pa ay naging rebelde. Bakit idadamay ang anak ng pobre? Masaya ka na ba sa dulot mong pighati? Wala na nga dati, wala na nga wala. Magkakapatid na, watak-watak na ba? Hiwalay ang meron, hiwalay ang wala. Ganyan ba talaga ang ibig ng iba?